So, yun guys, mga kabagak, napakalakas po ng ulan, no? Ayan, sa mga lumalabas po ng bahay at sa mga nasa labas ng bahay, sa mga inabutan po ng ulan. Ayan, sana po ay may dala kayong panangga sa ulan, mga payong. Napakahirap po mabasa, napakahirap po magkasakit. Ayan, no? Napakalakas ng ulan guys. Pumasok na yung tubig ngayon dito sa may cover court. Oh. Ayan, no? Kalakas, ayan. Kaya siyempre, doble ingat po tayo sa mga inabutan sa labas ng bahay na may pinuntahan na inabutan ng ulan. Ayan, ayan sila, mga nakalilim sila rito. Saka yun sa may kabila, ayan. Napakalakas kasi ng ulan guys. Nakita nyo naman siguro, ay si Gilbert, oh. Nag-aano si Gilbert ng laing. Ulam namin panghapunan. Ano, kita nyo naman, lakas ng tubig, oh. Ayan, oh. Napakalakas. Ayan, oh. Ayan sila, mga nasililip sila doon sa may saradong tindahan. Mayroon na rin doon, safe naman sila ron at di naman sila masyado nababasa. Napakalakas ng ulan ngayon dito. Nangingitim, no? Buti na lang, ulan lang, walang kasama masyadong hangin. Ayan, sana huwag nang humangin para kahit ulan lang. Malaking bagay yan yung ulan sa mga may mga halaman, sa may mga palay, sa mga nangangailangan po ng tubig, yan. Pabor na pabor po yan. Kasi kung may hangin, baka makapinsala pa yan. Mabuti na lang din, walang hangin. Siyempre, inaalala din natin yung bahay ni Boy Bagak. Dahil alam niyo naman, yung bahay ni Boy Bagak, eh, medyo may kahinaan na kasi lumang bahay na yan dahil iniwanan pa sa atin ng aking pumanaw na ama. Iwan namin yung tatay niya pinamana sa akin. Yung nanay ko naman din, siyempre, may sarili din bahay. Kaya di bale puro ulan, wag lang hangin. Kasi pagka hangin, marami siya mapipinsala. Ayan, o. Ayan, yung tubig pumasok na rito sa may cover court. Halos mga kalahati na yung sakop niya. Ayan, oh, gigil na gigil yung ulan, oh. Ayan, oh.
Dito nyo naman sa may bubong. Napakalakas. Yun lang, maraming maraming salamat sa mga sumusuporta sa akin. Huwag niyo po kalilimutan na i-like and share yung ating video. At paki-follow na rin ako sa aking Facebook page at paki-subscribe na rin sa aking YouTube channel. Na maraming maraming salamat sa inyo. Peace out, mga kabagak.